Mga lods, pagpalang umaga. Ayan mga lods, yung bahay ng tawag dito sa Aklan ay amumuong. Ayan mga lods, daming bantay oh. At ang sobrang laki niyan. Ayan mga lods, tingnan nyo. Daming bantay. Grabe. Ayan, ito yung klase ng insekto na napakadelikado. Pag nakagat ka niyan, nako, siguradong tataba ka agad. Ang mga gusto magpataba, mga payat dyan, ito yung gamot mga lods. Magpakagat lang kayo niyan, sigurado in seconds lang, sobrang taba mo na. <laughs> Ayan, tingnan nyo, sobrang laki. Oh. Ayan, sa mga naghahanap ng pampataba, puntahan nyo lang ako dito. Lapit lang kayo dito, oh. Mga 5-10 lang. Mabilis lang yan. Mabilis ka lang tumaba. At anong gusto ng part ng katawan mo patabain? Ay nako, segundo lang, sobra mo ng taba. <laughs> Oh, ayan.